Hello guys, meron naman ako katanungan na sasagutin. Katanungan na sasagutin ko ay ayon sa katanungan ni Ma'am Velma Cisneros. So, dito siya nag-comment sa video ko, short video ko, na ang sabi ko ay magkano bayad sa TESDA kasi maraming nagtatanong. So, ang sabi ko, sa agency na nire-recommend ko, yung sinisingil nila ay nasa 4,350 kung first time mo pa talaga mag-abroad. Pero itong halaga na to, kung makarating ka na sa Singapore, pwede mo tong makuha yung lahat na binayad mo sa agency. Like for example, nung yung nagpa-process ka pa lang, nasa Pinas ka, yung 1,700 ng medical, yung 4,350 na TESDA, tapos yung PDOS na 100 na sinisingil nila, tapos yung pregnancy test na 250. So lahat na to ay pwede mo itong ipa-refund sa agency pagdating mo sa Singapore. So dito ang sabi ni Ma'am Velma Cisneros, sabi niya, bakit sa anak ko 2,500 lang nakuha niya? So, magkaiba siguro yan, ma'am. Baka doon talaga siya pumunta sa ano, doon talaga siya pumunta sa POEA iba or DMW kung saan merong eskwelahan ng TESDA. Kasi itong mga agency, meron yan silang mga kontak-kontak na siguro. So, sa agency na nire-recommend ko, ito yung sinisingil nila. Pero, maibabalik to sa'yo kung makakarating ka na doon sa Singapore. Basta kunin mo, ipa-refund mo doon sa agency. Kasi lahat na to ng mga gastusin, dapat employer ang magbayad niyan, hindi dapat ang applicant. Okay, ma'am, Velma Cisneros, good sa kapatid mo kasi 2,500 lang yung na bayad niya sa TESDA niya. Bye-bye!